Si Paulo Avelino ay isa sa mga pinakapinahangaan na aktor sa kasalukuyan. Bukod sa kanyang husay sa pag-arte, kilala rin siya sa kanyang magandang personalidad at talento. Inamin ni Paulo na matagal na siyang may espesyal na pagtingin kay Kim Chiu. Gayunpaman, ayaw niyang maging dahilan ng hidwaan sa relasyon ni Kim at ng kanyang dating kasintahan, si Xian Lim. Ipinahayag niya na kung magkakaroon siya ng pagkakataon na ipakita ang kanyang nararamdaman, sisikapin niyang ipakita ang tunay na pagmamahal at pangangalaga para kay Kim. Dahil dito, dumarami ang mga tagahanga ni Paulo, sapagkat kilala siya sa kanyang pagiging tapat sa salita. Magkasama na silang matagal ni Kim, at sa kabila ng kakulangan ng espesyal na okasyon, madalas siyang nagbibigay ng mga regalo sa actress. Ang mga simpleng kilos na ito ay nagpapakita ng kanyang tunay na pagmamalasakit at pagmamahal. Hindi maikakaila na ang kanilang relasyon ay tila puno ng pag-asa at positibong pananaw sa hinaharap. Marami ang umaasa na sa mga susunod na panahon ay makikita ang mas malalim na ugnayan sa pagitan nila. Si Paulo ay hindi lamang isang mahusay na aktor, kundi isa ring taong may magandang puso na handang ipakita ang kanyang tunay na damdamin. Sa paglipas ng panahon, patuloy na sumisikat si Paulo sa kanyang mga proyekto, at kasabay nito ang pag-usbong ng kanyang personal na buhay. Ang kanyang katapatan sa mga tao sa kanyang paligid, lalo na kay Kim, ay nagbigay sa kanya ng higit na respeto at paghanga mula sa publiko. Sa kanyang mga post sa social media, madalas niyang ipinapahayag ang kanyang suporta kay Kim, na nagiging dahilan ng mas maraming tagahanga na humahanga sa kanilang dalawa. Sa bawat pagkakataon na sila ay magkasama, umaani sila ng papuri mula sa kanilang mga taga-suporta. Ang kanilang mga ngiti at saya ay nagbibigay inspirasyon sa marami, na nagiging dahilan upang mas lalo pang umunlad ang kanilang mga karera. Ang pagsuporta ni Paulo kay Kim sa kanyang mga proyekto at aktibidad ay nagpapakita na handa siyang maging katuwang sa lahat ng aspeto ng buhay ng kanyang kasintahan. Hindi lamang ito isang kwento ng pag-ibig, kundi isang halimbawa ng tunay na pagkakaibigan at pagsuporta. Ang mga simpleng bagay tulad ng pagbibigay ng regalo at pag-alalay sa mga pagkakataon ay nagpapalalim sa kanilang samahan. Tila ang kanilang relasyon ay lumalago sa bawat araw na sila ay magkasama, at marami ang naniniwala na ito ay simula pa lamang ng mas magagandang bagay na darating sa kanilang buhay. Samantala, si Paulo ay patuloy na nag-aaral at nag-i-improve sa kanyang craft bilang isang aktor. Ang kanyang dedikasyon sa sining ay nakikita sa bawat proyekto na kanyang pinasok. Ang kanyang pagsisikap ay nagbigay sa kanya ng pagkakataon na makilala sa iba't ibang larangan ng entertainment, at hindi lamang sa pag-arte kundi pati na rin sa musika at iba pang anyo ng sining. Sa kabuuan, si Paulo Avelino ay hindi lamang isang mahusay na aktor kundi isang tao na may pusong puno ng pagmamahal at malasakit.
Sa kanyang relasyon kay Kim Chiu, nagiging inspirasyon siya sa maraming tao na dapat pahalagahan ang tunay na pag-ibig at pagkakaibigan. Ang kanilang kwento ay isang patunay na sa likod ng tagumpay sa karera, mahalaga rin ang pagkakaroon ng taong handang makasama at umunlad sa buhay.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!